Mga Pilipinong magsasaka, pabata ng pabata. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Pabata ng pabata ang edad ng mga magsasaka ayon sa Department of Agriculture. Ayon kay D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, fifty-seven years old ang average age noon ng mga Pilipinong magsasaka na ngayon ay napalitan ng forty-nine hanggang fifty years old base sa kanilang registry system. Matatanda ang aktibong hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga kabataan na tumulong pataasin ang pagiging produktibo ng sektor ng agrikultura. Kaugnay nito, inilunsad ng Department of Agriculture kamakailan ang Young Farmers Challenge na nag-aalok ng financial grant assistance para sa mga kabataang nais sumali sa bagong agri-fishery enterprises. Patuloy ring nag-aalok ang ahensya ng scholarship para sa mga kursong kaugnay ng agrikultura. Samantala, iginiit ni De Mesa na hindi bumababa ang bilang ng mga magsasaka ng bigas, mais, niyog at livestock na tinatayang nasa labindalawang milyon. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.